Ngayon yung araw ay makakababa na naman ating tagabundok na ito. Aba, ay makakapaglagalag na naman at makakasilay na naman ng magandang tanawin. So yun, pagkatapos ng tatlong araw na pasok ay tayo naman ay magdi-day off ngayon. At saka tayo may ayusin din sa uh, bangko at sa aming agency. So yun, tayo lalabas ngayon. At yan no, hindi halatang malaki ang problema. Hindi nyo alam, sobrang stress na. Baka makita nyo, tumatalon na sa building yan. Malapit nang tumalon sa building yan. <laughs> So yun nga, medyo mataas ang araw dito, pero ganun pa man, napakalamig naman ng hampas ng hangin. Kaya yan, sakto lang. So yun nga, andito tayo ngayon sa bilihan ng ticket. Yun nga lang ay medyo nagmahal ang ticket ngayon, naging nine hundred na yung back and forth. Yan, kami nga ay pupunta sa may bandang city yata. Ayan, baba muna tayong bundok. At dito nga ay aming nadaanan itong park na ito na patiwarik. Aba, ay ngayon lang nakakita ng ganito. So ito daw pala ay park, ang magandang pasyalan. Aba, ay kung malapit-lapit lang ay pwedeng lakarin na lang yan. At ito pala ay hindi lang isa, kundi dalawa. So yun, baka sunod ating lalakarin yan. Ating pagpapraktisan lakarin. At rin naman tayo sa bundok sa lakaran, kahit gaano pa kalayo yan. So yun nga, at kami nagtuloy-tuloy na sa aming biyahe papunta sa city. At kami mga, kami nga ay may aasikasuhin. At yun nga, mga ilang sandali lang, ayan, kami nakarating na dito. At aba, ay talaga nga namang napakahusay ng tanawin dito. Bibihira ang makita ng ganito. Aba, at kapupugi pati ng mga tao dito. Kala mo yung mga artista. Busog na busog na naman ang aking mata. Ayan, dyan na lang tayo babawi dahil wala tayong pera. At yan nga ay tayo nagpatuloy lang paglalakad papunta sa aming agency. At yan, dito nga ay marami din palang kainan. May McDo, may Starbucks, and may Burger King. Yan. Kaya nga lang ay wala tayong pera. Kaya ayun, tamang tingin muna tayo. At ay makontento na lang dito sa magandang tanawin dahil wala na ito sa bundok. Kaya yun, samantalahin na natin. Yan, kami naglalakad nga lang dahil malapit lang naman yung agency namin para ma-explore na rin namin ang ganda dito sa may bandang Europa. Yan.
Canon. Siguro ito yung parang pinakasentro, ano?
Oo. Parang city nila.
Oh, parang kanilang city. Ayan.
Kumbaga, pinaka-Metro Manila.
<laughs> Kwanto, parang Top Avenue.
Ito yung Makati.
Parang ito yung Top Avenue. Oh, mga kanilang mga building para mga pana sinaunang building.
Doon tayo, doon.
Oh, palace. Ah. Picture lang siya. Tawid tayo.
So yun.
Dito nga ay medyo napasarap ang aking pagbibideo dahil kung dati sa mga vlogger ko na ito napanood, aba ay yung taga-bundok ay siya nang dumadali. Masyado nga ako nalibang dito kay video ay sino nga ba naman mag-aakala ng isang taga-bundok ay mapapadpad dito sa bandang Europa. So yan, pagmasdan nyo po ang magandang view dito. Ito siguro yung mga old building. Yan yung mga napanood natin sa mga vlogger. Yan o, ang gaganda. So yan nga, ilang saglit lang dahil masyado tayo nalibang sa ating pag-video. Eh, dito pala tayo sa aming agency. Yun, ang sadya nga pala namin dito ay para ayusin yung aming A T M. Mag-open kami ng A T M at yun, kasama namin si Madam na parang diwata sa kanyang, ah, pormahan. Napakaganda ni Madam at napakabait. So ito, ah, mabait po yung mga Hungarian dito, mga Hungarian mommy. So yan, tayo tutuloy naman sa bangko na ating pag-oopenan ng ating A T M para tayo'y makasahod na kahit ilang araw pa lang ang ating pinapasok. So yun, tayo tamang lakad lang dahil sabi ni Madam ay five minutes lang naman daw ay tayo ay nasa bangko na. Dito nga kami dinaan ni Diwata, este ni Madam sa tunnel. Aba, ay kung ganito ba naman kaganda ang talagang makakasama mo sa ganito, ay ay ay, kahit po ilang oras tayo maglakad Madam, sasamahan po kita.
So yun guys, tapos na kami mag-fill up ng aming form para sa A T M. So one week pa ang antayin natin para makuha yung ating card. Ang ganda na view dito. Talagang Europe na Europe ang vibes. Okay. Ngayon, ano, mga kabayan pala to. <laughs> Mga ka-agency rin sa Peridot, kasabay namin. Yan. Yan, oh. <laughs> Nag-vlog lang pa. Nag-vlog lang yan. Saan lang pa yung accommodation nyo?
Vlogger ka pala, libre mo kami.
<laughs> Kasabay ko sa interview. Saan?
Ata, fifty-six.
Malayo din, malayo dito.
Isa sa dalawa, dalawa.
Yan. Ito, mga tropa natin, oh.
Aeroplano na lang.
Nag-open na.
Ano pangalan ng ano, vlog mo?
Vanz T V par.
Ha?
Vanz T V. So yun guys, yung mga taxi dito, Ford. Parang nakakaloka eh. Taxi nila, naka-Ford. Oo, oh, sana all. Yung mga pormahan ng mga territory. Ganon. Ayan oh. <laughs> So, yun.
Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na. Uwi na, uwi na. W H C.
Bakit?
Oh. Tapos na kami sa A T M. Antayin na lang namin sa linggo. Ma-release.
Binabati ko ang aking pamilya.
Yun oh.
Kamusta kayo dyan?
Sino, sino sa kanila?
Bahala family from Philippines.
<laughs>
I love you all.
Alright. <laughs> Bahala na kayo dyan.
Bahala na kayo dyan.
<laughs> Ano. So yan, pauwi na kami guys. Bukas tax.
Solario.
Tax naman yung aming aasikasuhin.
See ya!
So yun guys, pauwi na ang taga-bundok. Salamat kahit papaano, kahit sandali ating nakalimutan yung ating problema. So bago yan, ating panoorin sabay-sabay ang napakagandang view dito. So let's go!